Tingray. Silay, silay.
Kahit nande.
So, no, may nagbihangin, may imong tawo.
Pulak, guys, pulak.
Asa may asa to naigo?
Pulak ni gala. Kaigo na, guys, kaigo. Atong puniton. Atong puniton ang atong nakuha nga kuan. Puniton na to ang nakuha ang hagumhom, guys. Adre. Hagumhom to, hagumhom. Ang target board natin. Tanawin natin kung saan natamaan. Wow! Asintado, guys, oh. Dito talaga sa ano? Dito tumama yung ano. Oh. Hindi pala, dito pala sa kabila. Saan 'yon? Dito tumama, guys, oh. Dito pala. Talagang hindi pa rin kumukupas yung target natin, guys. Dito talaga sa ulo. Na ulo talaga. Yan yung tama, guys, oh. Aha. Grabe. Pero sinanday ko yun, sinanday. Para matamaan talaga ng husto ba.